Ito, meron tayong tubo na 1/4 na aluminum tube. Tapos ito, yung pinaka tubo naman niya, ang tawag dito condenser, yan. Ito, i-recoil natin to dito sa refrigerator na to. Ayan. Dito na natin padadaanin yan. Dito sa may gilid na to. Kasi itong refrigerator na to, may butas to. Yan. Kahit anong karga nila, nauubos ang nauubos yung freon, kaya hindi nila magamit ng maayos. Bali ang gagawin natin, i-recoil natin to dito, iikot natin dito. Iikot natin to dito sa may gilid na to. Yan. Ganyan. Tapos banda rito, bubutas tayo dito ng ref na to para yung pinakatubo niya. Ayan. Yung pinaka-capillary tube niya, tsaka yung pinaka 1/4 na copper tube papunta naman doon sa may compressor. Yan ang gagawin natin dito sa ref na to. I-recoil natin para magamit natin, para magamit ng may-ari ito. Hindi na nauubos yung freon. Itong condenser na to, doon natin lalagay sa may likod. Yan, yan ang gagawin natin diyan. Bale, ang gagamitin natin mga materyales yan para mapakapit natin yung coil na aluminum. Ito, gumupit ako ng aluminum na ganito kahaba para ito yung kakapitan ng rivet, ng blind rivet. Tapos ito yung mga bala ng blind rivet. Ayan. Tapos itong riveter at barena para maano natin ng sakto yung pinakatubo niya rito. Ito, itong tubong to para kumapit dito. Ayan. Ito ang gagamitin natin mga materyales para maayos natin tong refrigerator na to.
<clears throat> Kaya napakapit na natin ng ano, yung tubo rito. Ginamitan natin siya ng ano, ng rivet. Ayan, binarena natin. Ayan na siya. Tapos ito, parting to. Ito, iikot na to dito. Yan, pag ganon, hanggang doon sa pababa. Hanggang sa makarating dito sa may anong to. Dito sa kabila rito, tapos dito rin ang pinakadulo niyan, dalawang yan. Yan ang gagawin dyan. Ayan, oh, na-recoil na natin yung ibang parte ng ano, ng freezer na to. Yung ginawa ko, ayan, oh, umikot ng paganyan. Tapos, binarena natin, tapos nilagyan ng rivet. Ayan. Hanggang dito na nagagawa natin. Pabutin natin yan ng hanggang baba. Tapos dito rin sa kabila. Ayan. Ang pinaka dulo niyan, dito rin. Dito rin tayo mga hihinto para pareho silang nasa dulo. Ayan, ganyan ang forma ng ano niyan, ng recoil na yan.
Ayan, na-recoil na natin yung ano, yung freezer na to. Ayan o. Umikot na siya rito. Ayan. Tapos, pumunta siya dito. Ayan. Tapos ito yung dalawang ano, bale nandito yung ano, yung dulo niya. Parehas. Ang mangyayari dyan, dito, bubutas tayo dito. Tapos, dyan natin idudugtong yung ano, yung capillary tube tsaka yung tubong ano, yung copper tube. Dito sa alin man sa dalawang to, para ano, papunta naman doon sa may ano, sa may condenser sa likod at papunta na ng compressor. Basta itong ano to, itong freezer na to, na-recoil na natin. Dito sa parting to, ayan, babaranahin natin to, bubutasan natin hanggang doon sa may likod para yung ano, yung copper tube tsaka yung capillary tube. Ito, itong copper tube tsaka itong capillary tube. Lumusot doon sa kabila kasi itong capillary tube na to tsaka itong copper tube na to na 1/4, doon to papunta sa may ano, sa pinaka-compressor niya. Ito yung itong anong to, itong copper tube na to, papunta to sa may ano, sa may sanction, papunta sa compressor. Ayan, nabutasan na natin, oh. Lalakihan na lang natin ng ano yan, ng butas para at least magkasya yung ano, yung tubo. Ayan, kasya na yung tubo. Lulusot na yun sa kabila. Bale, ang gagawin natin, sa may likod na tayo tututok. Babalik na rin natin itong ano to, itong ref na to, para doon naman tayo mag-install ng mga tubo. Ito yung butas ng ano, yung galing doon sa loob ng ano, ng loob ng refrigerator. Ito, lalakihan natin ang butas ito na kailangan magkasya yung ano, yung copper tube tsaka yung capillary tube. Babaranahin din natin ito. Ayan, may butas na siya. Kasya na itong ano, itong copper tube, kasya na. Diretso na yung ano niya sa may loob ng ref. Kapain natin kung eksakto siya sa loob. Ayan oh. Yung haba ng ano. Ayan.
Bali itong dalawang to, ipapasok na natin sa ano. Pero doon natin siya ipapasok sa loob. Ayan, naipasok na natin sa butas yung ano, yung tubong 1/4 tsaka itong capillary tube. Bali ang gagawin natin, babalik tayo doon sa may loob para yung aluminum naman, tsaka itong dulo ng copper tube at itong ano, capillary tube, idudugtong natin doon sa may ano, sa pinaka ano, sa aluminum tube dito sa copper tube para ano, maisara na natin doon. Tapos dito tayo tututok. Yung itong likod naman na to, ilalagay natin yung pinaka condenser. Yan. Ito yung condenser. Yan. Ilalagay naman natin sa likod, pero doon muna tayo sa harap uli. Pagdudugtungin natin. Ito. Ano to, union. Bali 1/4 yan. Itong mga to. Ayan. Dito natin gagamitin yan. Sa ganito, pandudugtong natin siya dito. Yan. Tsaka rito sa may ano, dito sa may 1/4 na copper tube at dito sa aluminum na to na ano, na copper tube. Ito magiging ano niya, na dugtungan niya itong ano, itong union na to. At itong ano, itong apat na ano, na nut na 1/4 din. Yan ang ano natin. Ayan, ay ikabit na natin yung ano, yung fittings niya na 1/4 na union. Ayan. Yung dalawa. Ito yung ano, yung capillary tube. Ayan. Tapos ito yung ano to, yung tubo niyan doon sa likod, ito yung 1/4 na papunta, yung papunta sa ano, sa sanction ito. Kapag nagyelo yan, nagsimula magyelo, itong capillary tube niyan, dito magsisimula yan. Yan, pag ganyan, papunta na rin sa mga tubo. Ayan, tapos babalik siya rito. Ayan. Ayan yung mga tubo. Ayan, ganyan ang ano yan, ang function ng ano to, ng tubong to. Kapag may freon na. Dito nagsisimula yung ano, yung yelo. Kaya ang gagawin natin, doon na tayo tututok, ilalagay naman natin yung ano, yung condenser doon sa may likod para may ano na natin siya, maikabit na natin siya sa pinaka-compressor. Ito yung ano, yung tubo ng ano, capillary tube, tsaka itong ano, copper tube na 1/4. Ito yung sa likod. Bali ang gagawin natin dyan, Iikot natin itong ano, itong capillary tube na yan dito sa may pinaka 1/4 hanggang sa may pinakababa. Ayan, itong capillary tube, iikot natin yan dito. Yan. Hanggang doon sa pinakababa, hanggang sa pinaka-compressor para at least maganda yung ayos niya. Hindi siya sabog-sabog na yan. Tapos makakapitin natin siya nito ng ano, itong air tape na to, ikutan din natin siya para hindi kita yung pinakatanso. Yan, yan ang gagawin natin dyan. Ayan, naikot na natin yung ano, yung capillary tube dito. Lalagyan na natin siya ng tape na to. Ayan, air tape. Ayan, nailagay na natin yung ano, yung tape niya. Yan. Ang susunod natin gagawin ay ano, ilalagay na natin yung ano, yung itong condenser, yan. Lalagay naman natin dito sa may likod. Yan, para lahat na ng tubo ng ano, ng freezer na to, bago na. Para yung butas niya dati, hindi na magagamit yun. Kaya pag ginamit na nila to, normal na, hindi na matatapon yung ano, yung freon. <clears throat> Ayan, naikabit na natin yung ano, yung condenser niya sa likod. Ayan o. Hanggang dito na sa pinaka ano, compressor niya. Ayan, may mga tubo. Tapos itong ano, itong capillary tube dito sa loob na to, ayan. Ayan, ito na yan, oh. Tapos yung mga dugtungan niya, katulad ito, yung mga dugtungan niya. Ito yung galing sa may ano eh, sa may freezer. Ayan, pumasok dito. Ito, suction to. Ayan. Tapos ito yung sa capillary tube. Dito ilalagay yung ano, yung filter dryer. Ayan. Ito ang karugtong niya. Ayan. Tapos ito naman yung ano, sa high pressure. Ito, yung tubong yan. Ito. Ayan. Pumunta rito. Ayan. Tapos pumasok sa buong ano, buong tubo ng ano, condenser. Tapos dito siya lumabas. Ayan.
Yan. Tapos nandito yung ano, yung filter dryer. Yan. Bali, na-design ko na siya ng ano, ng paano na pakarga na ng freon. Bali, ang gagawin na lang natin ay we-weldingin natin lahat yung mga dinugtong ko para ano, makapagsimula na rin tayo magkarga ng freon kapag ma-welding na natin yan, yung mga bawat tubong yan, yan, mga yan.